Pakain tayo ng isda. Kasi ito, mapapakinabangan ko talaga to. Di ba? Ulam. Mamaya mamimingwit akets. Kita nyo, ang dami, no? Ang dami nila. Kita nyo? Ay, andito na yung mga alaga ko. Di ba? Gayon, ganda. Ang laki nung hito, oh. Laki nung hito, nakita nyo? Hello, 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 hello! Hello, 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 hello. Hello, hello. Dito, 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 dito. Mama, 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 mama. Na, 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 mama, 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 mama. <laughs>